Siyempre nakakaramdam din kasi hindi naman tayo ano eh, robot. Makina nga, napapagod tao pa.
Manggagawa, ina, aktibista. Iilan lamang ito sa mga tungkuling ginagampanan ni Manay Gina.
Ito ako ngayon upang makipag-coordinate dito sa OLALIA office para sa gaganaping pagkilos ngayong darating na Mayo.
Si Manay Gina ay isang mananahi sa Karina Apparel, isang pagawaan ng pang-export at mamahaling mga undergarment.
12 taong nagsiservisyo sa Karina Apparel. At sa ngayon, ako ay naging coordinator ng GATELA. Ito po ang Garments and Textile Labor Alliance. Marami doon ang mga kawawang manggagawa na nagtatrabaho sila hindi lang 8 oras, minsan 16 na oras. Pero sila ay walang karapatang umabsent, walang karapatang ikangang tumutol sa mga line leader nila. OTY, yun ang sinasabi doon sa ano na ang overtime nila ay thank you, walang bayad.
Maraming mga pagawaan dito sa ating rehiyon, lalong-lalo na ang mga nasa garment industry. Sila ay nakakaranas ng mga iba't ibang taktik at pamamaraan na ginagamit ng kapitalista. Ang mga manggagawa natin sa garment industry, sa kanilang pagtatrabaho sa araw-araw, karamihan ay halos sumasahod lamang ng napakababang sahod mula sa umiiral na minimum wage.
Paano yung mga anak mo? Kulang na kulang sa kuryente, sa tubig. Hindi po sumasapat, kaya sa totoo lang, karamihan sa amin, ang ATM nakasanla. Minsan, wala kang pamasahe. Minsan, nag-aaway pa kami mag-asawa. Minsan, ay, yung kalaban mo minsan kasi, yung financial. Yung isusubo mo na lang sa mga anak mo, minsan nasa sakripisyo. Mahirap din maging manggagawang ina.
Halos ganito rin ang kalagayan ni Karichi. Tulad ni Manay, isa rin siyang biktima ng mga pang-aabuso sa loob ng pagawaan.
Ako po si Pangulong Ritzi de la Cruz. Dati po akong manggagawa sa paggawaan ng electronic industry at manufacturing na metal. Ako po ay hinalal ng aking mga kasamahan bilang tagapangulo po ng aming union ng NCPC-EU IND o Independent Union po. Ang isyu po sa loob ng pagawaan o pabrika, hindi na rin po yan nabago mula noon hanggang ngayon. Una po, ang isa dyan ay yung pagiging dominante ng kapitalista sa manggagawa, lalo na sa mga sweldo at benepisyo, at hindi maisaayos yung sinasabi nating serbisyo o ang katagalan ng serbisyo ng bawat isa sa loob ng kumpanya. At nitong <clears throat> 2011, ako po ay tinanggal ng kumpanya dahil po ang aking kaso ay falsification, altering, at using company time. Nagkaroon po ng mga clarificatory investigation sa loob ng kumpanya. Habang nausad po ang usapin sa NCMB, ako po ay biglang tinanggal sa kumpanya at pinadala na lang po ako ng sulat sa aming bahay na ako daw po ay terminate na.
Isa pa rin sa mga nilalabanan ng mga manggagawa rito sa rehiyon ay yung sinasabi na nating unfair labor practice o yung union busting. Dahil ito ay rampant dito sa rehiyon. Kaya sa usapin pa lamang ng pagtatayo ng union, pagpaparehistro pa lamang ng union, ang mga manggagawa, sila ay nakakaranas na ng union busting. Ano? Dahil sila ay nakakaranas na ng iba't ibang tipo ng panghara sa loob. Gamit ng kapitalista ang carrot and stick. Kung ikaw ay makukuha niya sa suhol, yung sinasabi nating carrot, ikaw ay hindi na magnanais na ituloy pa ang pagtatayo ng union. Kung ikaw naman ay maninindigan para ipaglaban o itayo ang union, stick ang ginagamit. At dito ka makakaranas ng iba't ibang panghaharas. Nadiriyan yung sinasabing gagawan ka ng mga fabricated o yung sinasabing gawa-gawang kaso na para lang ikaw ay matanggal sa trabaho.
Maglilimang taon ng kontraktwal na manggagawa si Aling Susana. Nagtatrabaho siya sa Hamlin Corporation. At tulad ni Manay, isang mananahi rin si Aling Susana.
Nagmula pa po ako noong 1983. Hanggang ngayon, mula nung nagtrabaho kami, puro kahirapan pa rin ang dinadanas. Kulang na kulang ang tinatanggap naming sahod. Ang sahod ko po ay 315. Eh, kulang pa po ang aming mga benepisyo. Binibigyan lang po kami ng isang agency na BL, SLBL, 5 days lang sa loob ng isang taon. At ito pong Hamlin ay Baka mga susunod na buwan po, ipipiece rate na kami. Ang pinirmahan ho namin yan bago kami pumasok ay daily rate. Kaya lang pinipilit kami ng kumpanya, sa ayaw namin at sa gusto magiging piece rate kami. Ang ayaw magpasakop, kami ay pwedeng tanggalin anumang oras.
Sa mga kontraktual natin sa mga garment industry ay nagtatrabaho sa ilalim ng piece rate. Ibig sabihin, yung sinasabing ang kita ng mga manggagawa ay nakabatay sa laki ng kanyang nalilikhang trabaho, batay doon sa piece rate. Ito ay, kumbaga, hindi ito naka-apply doon sa sinasabing umiiral na minimum na pasahod, kundi naka-apply ito batay sa kanyang lakas paggawa para siya ay kumita ng malaki.
Ang casual po sa amin ay 2,000 plus. Ang regular ay nasa 1,300. Mas marami po kaming casual.
Iilan lamang sina Manay, Ka Ritzi at Aling Susana sa mga libo-libong manggagawang nakararanas ng kalupitan at panggigipit sa mga pabrika at pagawaan sa buong bansa.
Hindi lang ang Pilipinas, buong mundo sineselebrate ang Mayo 1.
Ito po ay ating pag-alala, paggunita sa mga kaganapan kung saan, kung paano nabuo ang Mayo 1.
Yan na lang ho ang kaisa-isang araw sa loob ng isang taon na aming ipagpahinga o aming pinagdiriwang.
Para sa akin, napakahalaga nito kaya taon-taon tumanda na ako, nasa kalsada ako tuwing Mayo 1.
Pagpupugay sa lahat ng uring manggagawa sa paggunita ngayong taon to bilang pangdaigdigang araw ng Mayo 1. Mga kasama, mga kababayan, tayong lahat ay nagtitipon-tipon ngayon upang gunitain natin ang pakikibaka ng uring manggagawa. Ang uring manggagawa ay magtutuloy-tuloy ang kanyang pakikibaka, ang kanyang paglaban upang ipagtanggol ang lehitimong karapatan ng uri at ipagtagumpay ang sambayanang Pilipino para sa pagbabago. Kaya mga kasama, muli, uring manggagawa, hukbong mapagpalaya, uring manggagawa ang siyang magpapalaya. Muli.
Sobra o labis-labis ang kanilang kaapihan. Kaapihan sa paggawa. Sobrang trabaho. Walang maayos na benepisyo.
Ito po ang ipinangako sa atin ng ating Noynoy gobyernong Aquino.
Ito na yung araw na hinihintay namin lahat ng manggagawa, yung Mayo 1 na selebrasyon ng mga manggagawa. Dahil ito yung sama-sama naming tinig, sama-sama naming pinahayag yung aming mga hinaing sa gobyerno.
Nananawagan ako sa mga kapwa ko manggagawa. Putulin po natin ang kanilang pang-aapi. Ipaglaban natin ang lehitimo nating karapatan.